Okay, guys. Nag-ano na tayo, nagsasabon. Nagsasabon na tayo, guys. Ito yung, ano, yung matagal, guys. Isang hour pa to. Tapos hindi pa, not even half of them is gonna be finished. Pero kaka-start ko lang, so try kong bilisan as possible. Ano, paano ba to? Naunsa man ni, oy. Guys, nasa C R yung nanay ko, guys. Uh, so that means for now, I'm alone. And, uh, yeah. Guys, sa totoo lang, ang saya, kay, ang saya kaya maglaba. Parang ano lang to. This is, this is kind of calming. Except sometimes you get soap in your hair. So, yeah. And sometimes, ang sakit sa ano, sakit sa kamay. Kaya, you don't need to go that hard. Ayan na siya, guys. Bumalik na siya, guys.
Hi! Hi guys!
Matatagalan tayo dito, guys.
Kasi ang dami.
Yes, labadami.
Sige lang. Kaya natin to.
O, kaya natin to.
Ba, ang galing ah. Kabababa ko lang. Ang dami mo nang na ano.
Look.
<laughs> Sakit sa ano likod.
Ganyan talaga.
Pag matanda na.
Hindi pag naglalaba. Ganyan talaga, guys. Saan na pala yung jacket ng cosplay ko?
Nandito, nandyan.
Nalabhan na?
Lalaban pa lang.
Ito ang favorite t-shirt ko. Ito mga favorite t-shirt ko.
Lawyer magician?
Hindi, basahin mo.
I'm a lawyer, not a magician. Akala ko magician ka.
Anong minamagic ko?
Notarial.
Hindi ah, I'm doing it diligently.
Not magically?
Yes.
Ano nangyari? Yeah.
Matinis na mabuti yung ano dito na, yung part dito na.
Yeah.
Ha?
Yeah.
Yung mga mansa doon, natanggal na.
Mm.
Tahimik. <laughs> Buti wala nang ulan ako, pero hindi pa din siya uminit ng maayos. Hi guys!
May bayad na yung mga resort. May naisip lang ako.
Ano?
Kasi naalala ko, alam mo yung bread, di ba?
Mm.
Bawal one bread. Hindi, parang hindi counting, hindi mo ma-count. Kasi it's made out of flour.
Oh.
Eh, bakit yung glass, it's made out of sand, hindi naman din mabibilang yung sand, tapos mabibilang yung glass. Ano yun?
One glass, ganon.
One glass na,
Water.
yeah, ganun.
<laughs> Hindi, ang water kasi ang binibilang mo doon, hindi yung glass.
Oo, pero
Ang water ang mini-measure mo, hindi yung glass.
the reason why the water is countable because of it's because of the glass.
The glass.
Two glasses.
Mm.
Oh, di ba?
Ang bread, paano mo i-count? Loaf.
A loaf of bread.
Bakit mo naisip bigla yan?
Hindi ko alam.
<laughs>
Kasi naalala, naalala ko yung powder ng soap na hindi mabibilang tapos hindi mabibilang yung ano.
Ah, one sachet of ano,
Ah.
laundry soap, ganon.
Bakit kaya ganun? Yung pagbibilang.
Tanungin natin yung mga ano ha, nag-define dyan sa science kasi hindi ko paborito ang science eh.
O talaga?
Paborito ko ang math eh.
Oo.
Math in is an exact science daw.
Pero, in math, bakit kailangan hihirapin na finding X?
Mm.
Why would you need to... What, what use would there be in the future? They should like do a lesson how to count taxes.
Ay, tama yan, be.
Dapat ganun.
Dapat tinuturuan ng mga elementary paano mag-compute ng tax, no?
Kasi, oh, o kaya nga.
Paano magbayad ng tax.
Oh.
Hindi yung finding X kasi naka-move on ka na eh. <laughs> Bakit mo pa ipapahanap si X? At saka, hindi naman yan kailangan sa buhay.
Why would you need to find X? Gets mo?
Tsaka, pa- bakit mo ba gagawin yung si find X na mga trabaho natin?
Bakit pa kasi may letters sa ano?
Na,
Sa numbers?
<laughs>
Ano ba yung A plus A? Hindi ko gets.
di ba? Ganyan yung variable na bibigyan mo siya ng value. Find the value. Hindi siya, hindi pala na find X, find the value of X. Di wala na ngang value si X, di ba?
Oo, kaya nga.
<laughs>
Bakit pa ba may value yung ex mo? Nag-break up na kayo.
Buti na nga, buti nga hindi find the meaning of X eh.
Share. <laughs> Meaning of ex is cheater. Cheater si ex, kaya naging ex.
May pinagdaanan ka, besh.
Diba?
<laughs>
Totoo naman eh. If you have an ex, they either cheated on you or hindi nag-work out yung relationship niyo.
Nak, next week nak is ano na, August na. Tapos next niyan, Ber months na uli. Grabe, decoration na uli ng Christmas.
Oo.
Ang bilis!
Grabe. Bilis talaga, guys.
My God, tanda na natin.
Next year, isang day na lang yung Christmas.
<laughs> Diba? So fast.
Tapos magte-twelve na ako.
eleven and a half, ano ka na nga eh. Years old.
Mm.
Oh my gosh, mag ten years old, mag teens ka na. Pwede ka nang sumali sa Little Miss Purok.
What?
<laughs> Little Miss, ano. Ay, pwede ka nang sumali sa Miss Ginyaw.
Hindi pala, Miss Alemania. Sa lugar ni Granny. Tapos Miss Bohol. Wala. Representing Dimiao Bohol. Queen Yena Marie. Ay, pag nanalo.
Queen, Queen. <laughs> Yena na lang kasi yung pangalan. Yena Marie. It feels un- incomplete without the ano.
Ha?
It feels incomplete without the queen. Pag Yena Marie lang.
Mm. Na kaya ka naman tinatawag na Queenie kasi nga yung Y doon para yun sa Yena eh.
Oh, pero Yena na lang.
<laughs>
Queen Yena.
Hi, Yen. Cute din yung Yen, no?
Yung currency ng Japan?
Pero quick.
Yen?
Mm. Pero cute pa din talaga yung Queen. Hindi ka naman Queen na uh, Rina, Reyna eh.
Oh, Rain.
Queen ka man na name mo. Hindi yung Queen na ano ha, Reyna.
Eh, pwede naman.
<laughs>
Kaya nga yung kapatid ko, Prince at King eh. Bakit hindi na lang kaya ako yung prinsesa?
Lahat kayo may, lahat, lahat kayo may, mayroon na kasi si Ate Princess na una.
Princess. Mm.
Nauna kasi si Ate Princess sa'yo eh. Princess kasi ang pangalan niya kaya hindi na kita pinangalan na Princess. Eh di dalawa pa kayong tatawagin Queen, Princess one, Princess two.
Oh, kasi,
<laughs> P one, P two, ganun. Ang pangalan nga ni Ate Princess na Princess Gia kasi nga G C at saka Alma.
ah,
So ngayon, pag ikaw, Princess U M. <laughs> Ha? Princess U M ka. Suzette saka Emmanuel.
ayoko.
<laughs> Lahat pala kayo may ano no. Si Kuya King, nauna yung Y niya. Yan, Kingston si Kuya eh. Ang, ang unique ng pangalan ni Kuya King. At mayroon mga pangalan na, na Queen din. Nakikita ko sa Facebook, marami na kay Aray ko. Na same spelling sa'yo, na Queen. But, yun lang yung name.
Si Queen, ano, sino nga yun? Queen Yasmin?
Si Queen I?
Eh, Queen
Queen Yasmin? Oh, pero iba yung spelling ng, ng next nilang name. Iba din yung next nilang name. So, iba din talaga sa'yo.
Yeah, but there could be some foreigner.
Pwede pala ang nickname mo ano eh. Kim, K Y M.
Mm. Pero Queen na yung tawag sa akin eh.
Wala. Oo, kasi okay naman yun. Wala namang celebrity pa na Queen. Ikaw pa lang.
Si Queen ay.
Oh, pero ibang spelling.
Naklaban mo maayos ang braso na.
Oh, nilabhan
Diba? Yung dito na ko. Sa dito.
Oh, niano ko nga yan.
Binas mo?
Oh.
Yung sa loob, wag na yung sa labas.
Ay, ito pala yung loob.
Oh, sa akin ang isa, hindi, hindi mo inano sa loob?
Na-realize ko na,
Ito ba?
oh, niya, naano ko nga. It's very quiet. Tapos imagine, may ulan. May ulan.
Mababasa yung nilabhan natin.
Hala.
No, dapat wag umulan.
Mababasa yung sabon natin. Most of all, mababasa yung kamay natin.
<laughs> Hugasan mo na lang.
<laughs> Guys, alam mo kung bakit dapat hindi kayo mag-swimming habang may ulan kasi mababasa kayo. Na natatawa talaga ako kay Attorney Ariel kasi hindi niya
<laughs> Oh, ipapakita natin sa kanya yung video na yan para maniwala siya sa akin na sinabi ko ang kinuwento ko sa'yo. Pero anong last naman namin punta sa court na sabi niya, te, payong ko tiyo, sabi mo kay Queenie ha, ginamit ko na.
Oh.
<laughs> Hindi pala masyadong maririnig yung birds na. Ayun lang.
Baka hindi lang sila nagtitinda ng birds.
Hindi, nandyan pa din oh.
Baka natutulog.
Tingnan mo yung mga bahay nila dyan, oh, yung mga third floor. Ang ganda, no? Ang cute.
Mm.
Pero gusto ko talaga ng dream bahay na, na sa province, not yung merong ground floor, ano ba, garden ng flowers. Yun talaga yung dream ko na bahay. Tama talaga sana doon sa ano, sa Bohol.
Tubig.
Bakit? Bakit nabasa ang kamay mo? Kailangan mo hugasan? Ang ganda ng partner mo na yan na. Yung sleeveless at saka yung cycling.
Hmm? Oh.
Yeah. I love it.
Tingnan mo, may design pa.
Pair na pair siya. Oh, black. Pag nag-basketball ulit sila sa susunod. Kahit hindi na ikaw ang muse, pagawa pa rin tayo ng ganyan.
May bayad.
Mm. Gusto ko nga akin na lang yung kay daddy eh.
Pwede.
Kaso twenty-four ang number. Hindi ko yung number eh. fourteen ako eh.
Oh. Okay naman yun.
seven times two. So yung favorite number mo, tinimes two ko. Yun ang favorite. Actually, dati pa na, favorite ko din ang seven. Hindi ko alam. Favorite ko talaga ang seven dati.
Lucky number ko talaga yun.
Lucky seven.
Yes.
Ang number daw nak na lucky is yung eight na eh. Kasi infinite. Di ba?
Infinite isn't always lucky. Kasi imagine.
Hindi ka makawala.
Oh.
eight lang kaya ang number na at saka zero yung unbroken.
Oh, kasi what is there to break if there's nothing? Sa zero, di ba?
Yung eight.
Well, it's only like four times four and four plus four, four plus four. So, unbreakable rin yung four.
Hindi. Yung pagkasulat ba? Tingnan mo pagkasulat, walang dulo. Diba? Wala namang ibang number na walang dulo. Yung eight lang. Nasaan na kaya yung ano ko dito? Pang spinning bag. Favorite kong bag ko dati na kasi ito yung ginagamit ko note taking na ko eh.
Look, parang may ano. Tingnan mo. May sack sa labas, <laughs> sa loob ng sa payong-payong. Hmm? Naka two pesos na ako, oh.
Hmm?
Nakakuha na ako ng two pesos.
Yeah.
Nalala ko nung bata pa kami na kahit ano, kahit twenty-five cents, tuwang-tuwa na kami.
But what can you buy with twenty-five cents?
Ano lang? Ice candy. Ang dami na mabili na. Nung grade one talaga ako na kasi kahit five cents na tuwang-tuwa na ako. At saka ten cents. Nung grade one ako ha. Hindi ako umuwi ng, hindi ako bumabalik ng after lunch na school pag hindi ako binibigyan ng ten cents. Kasi di ba lunch, umuwi kami sa bahay. Tapos babalik after lunch. Hindi ako bumabalik sa school pag hindi ako binibigyan ng ten cents. Nagagalit na si Granny. <laughs>
Ngayon yung mga yung mga ice candy, thirteen pesos na.
Oo. Grabe, no? May one peso pa dati. Ang laki na nun. Ang laking baon na yun, no? May one peso dati. Kakain ka na ng ano, recess. Snack. Pag may one peso ka.
I-off ko muna mamaya naman pag nagbanlaw na ha.
Okay.